Mapagpalang hapon mga kapatid. At <clears throat> meron tayo nakuhang mga mushroom. Yan mga kapatid, oh, tingnan nyo. Yan. Kayo mga kapatid, anong tingin nyo? Anong klaseng mushroom ito? Mga kapatid, tingnan nyo kung anong klaseng mushroom yan. Kung nakakain ba yan o hindi. Yan mga kapatid. Yan. Kung nakakain ba siya o nakakahilo ba siya o nakakalason ba siya. Tignan nyo mga kapatid kung anong klase siya. Ayan. Ayan. Hindi pa kasi ito nakabuka. Ano pa lang. Ba, bubuka pa lang. Kaya batang bata yan. Yan. Yan mga kapatid. Anong klaseng mushroom yan? Mga sa taga-probinsya, alam niyo yan.